Hinatulan ng Sandiganbayan ng dagdag na pitumpu't walong taong pagkakakulong ang tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet Lim Napoles. Kaugnay pa rin ito ng mga kaso may kinalaman sa Pork Barrel Fund. Si Dominic Almelor sa report.
Kung pagsasama-samahin, posibleng hindi lamang isang siglo o isang daang taon makukulong ang tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet Lim Napoles. Sa pinakahuling hatol ng Sandiganbayan kay Napoles, pitumpu't walo hanggang isang daan at limampung taong pagkakakulong ang desisyon ng Anti-Graft Court. Sa tatlong kaso ng graft at tatlong kaso ng malversation of public funds, may kaugnayan ito sa paggamit sa tatlumpu't limang milyong pisong pork barrel fund ni dating Congressman Salacnib Baterina. Nahatulan ding makulong ang apat pang kasamahan ni Napoles mula sa mga organisasyon na ginamit nila para daanan ng pondo. Pinawalang sala naman si Baterina, subalit inatasan siya ng korte na isole ang tatlumpu't limang milyong pisong nakuha ni Napoles sa kanyang pork barrel fund. Ito na ang ikatlong conviction ni Napoles ngayon lamang Oktubre. Noong nakaraang linggo, hinatulan din ng Second Division ng Sandiganbayan si Napoles ng hindi bababa sa animnapu't anim na taong pagkakabilanggo. Nag-ugat naman ito sa iligal na paggamit sa dalawampung milyong pisong pork barrel ni dating South Cotabato Congressman Arthur Pingoy. October three naman nang ideklarang guilty si Napoles sa siyam na kaso ng corrupting a public official dahil sa pagtanggap ng kickbacks mula kay Congressman Edgar Valdez. Ang unang conviction ni Napoles ay sa plunder case na sangkot si Senador Bong Revilla. Napawalang sala ang senador pero inatasan siya ng korte na ibalik ang halagang iligal na nakuha ni Napoles. Convicted din si Napoles sa mga kasong graft at malversation dahil sa paggamit ng pork barrel ni na dating Congressman Constantino Jaraula at yumaong Congressman Douglas Cagas. Dominic Almelor para sa Bayan.